Guys, ah, hintayin natin si Missus Sunduin natin. Abangan natin dun sa may kanto kasi may pupuntahan kami. Dahil meron kami tutubusin na isang bagay lang na importante. Lakas ng ulan, no? Ay, lakas ng ulan. Maitim yung ulap. <laughs> Ulap, gala. Grabing linya ng kuryente, oh. Kawad ng kuryente. Ha? Siyempre, dito ko lang makakita ng ganyan. Lugar namin. Kawad ng kuryente yan. Halo-halo. Merong cable. Merong linya ng mga internet. Halo-halo yan, siyempre. Yan, oh. Kapal yan. Nasakop na yung daan sa mga kawad ng ano, kuryente. Sa ibang bansa yata walang mga ganyan eh, no? Dito lang yata sa Pilipinas. Dito lang tayo maghintay. Hintayin natin siya. Lasing ko yung out eh. Ayan si Missus oh. Ayan na oh. Missus Hindi ako nakita ni Missus ah. Ayan oh. Psst. Chismisan ka para sabi. Ayan na.
Ano mo ito?
Ayan sila. Ayan na si Missus
Si Gian nandun. Sabi ni Gian, no?
Saan?
Ay, sabi nung anak ni... Hindi kayo bibili? Ikaw.